Morning mga karagid. At na ngayon pupunta tayo dito sa La Mesa Eco Park. Ayan o. Morning, sir.
Good morning po.
May entrance?
Meron po, dito po tayo sa may kubo muna.
Ah, okay. Shout out, sir.
Shout out.
<laughs> Morning. Kano po entrance?
20 pesos, sir.
Ah,
Taga QC po ba kayo?
Ha?
Taga QC po kayo?
Apo.
ID lang, sir.
Ay, wala akong dalang ID.
20 pesos na lang.
20 pesos. Okay, sandali lang po ah.
Ilang taon po ba?
Yun mga karagid, naka pa entrance na tayo rito. Nakabayad na tayo ng ticket. Ayan o mga karagid, 20 pesos per person. Okay. Go, go, go. Yun mga karagid, nakapag-entrance tayo. Kabayad na tayo ng ticket na 20 pesos. Kasi wala tayong ID. Pero kung meron tayong ID, may discount daw. Okay. Oh, yun oh. Oh, humps. Ay, laki. Okay. Nakahon tayo. Ayan. Ayan mga karagid. Wala na ng ahon. Ayun. Ah, ahon, ahon. Saan mo? Okay. Ayun. Alright. Ayun o. Mesa Eco Park. Ayun.
Ang laki ng humps. Yun, mga karagid, meron palang arkilahan ng bike dito. Tsaka sidecar, oh. Yun, oh. Wala kayong dalang bike, pwede kayong umarkila dyan. Tapos doon, oh, no entry. Dito tayo. Yan, oh. Welcome, La Mesa Eco Park.
Yung pala sila lahat.
Ayan, oh. Sarap dito, mga karagid, kahit mainit, ang daming puno. Kaya kung gusto niyo magpa-presko, punta lang kayo dito sa La Mesa Eco Park. Madali lang po ito mapuntahan. Ayan, oh. Hanapin niyo na lang po sa Google. Ayun, oh. Oo. Sa taas nun. Inakay ko na lang yung bike, mga karagid. Baka sumemplang tayo. Yan. Pwede niyo ipasyal dito ang mga pamilya niyo, mga karagid. Ano? Ayun, mga karagid. Nakaikot na tayo dito sa pinakadulo. Ngayon, pauwi na tayo. Okay. Uli na sa balay. Okay. Ayun, oh. Ayun. Kakape muna tayo dito, mga karagid. Ayun, oh. Ayun, oh, may target shooting din pala rito. Ayan, oh. Airsoft ang gagamitin, oh. So, ayun, oh. Mayroon ding basketball. Ayun, oh. Ayan. Palabas na tayo, mga karagid.
Ayun o. Lulusong tayo, mga karagid. Medyo delikado. Kailangan. Dahan-dahan. Ayan, mga karagid. Ayun o. Lusong, delikado, lusong. Oh. Okay. Nakaikot na tayo sa loob ng La Mesa Eco Park. Ngayon naman, palabas na tayo. Tapos ahon na naman to, mga karagid, doon sa may gate, sa may lobby. Ayan o. Ayan o. Morning, sir.
Morning.
Shout out! <laughs> Yun, ahon na, mga karagid. Pero kapraso-kapraso lang yan. Ayan o. Okay. Labas na tayo. Thank you, sir.
Thank you rin po.
Okay, bye-bye. Okay. Dito ko na tatapusin ang ating vlog. At tayo ay pauwi na. Okay. Thanks for watching. Thanks be to God. And God bless. Peace out.